Magbibidings po ako. Ito na ang pinakakama namin. May balot na siya agad na pinakakama. Kaya ang ginagawa ko, lalagyan ko muna ng sapin na una. May garter siya para itali siya dito sa pinakakama. Sa pinaka-foam pala. Yan, unang sapin. Para hindi palagi marumihan itong pinaka-foam na talaga. Pero may balot na rin siya. Tapos, saka ko lalagyan ulit ng pangalawang sapin. Yan. Pagkatapos ng pangalawang sapin, mananatili siyang nandito lang sa dito. Tapos, lalagyan ko pa siya ng pangatlo. At itong pangatlo ang lagi kong lalabahan. Tapos yung isa mananatili sa foam. Tapos yung pangalawa, hindi ko siya lalabahan lagi. Pero kung kayo makatansya, kung gusto niyo isabay dito sa pangatlo, ang pangalawa na sapin, eh kayo din ang masusunod. Kaya, bali, tatlo ang sapin ko dito sa kama namin. Para hindi marumihan yung pinaka-foam ng bed. Ganun po ako mag beddings dito. Bali, tatlong doble. Yung isa pinakasapin sa bed. Yung pangalawa, hindi laging lalabahan. Ang pangatlo, laging lalabahan. Ngayon, kung gusto mo na isama ang pangalawa sa paglaba lagi, sa pangatlo na pang-beddings, ikaw rin ang masusunod. Kasi ako, depende kung marumi na ang pangalawa, isinasama ko na siya dito sa pangatlong pinakasapin talaga. Sa paglalaba. Ayan. Naisuot ko na. Naisuot ko na yung foam sa ilalim. Kaya, ipapagpag ko siya para maging pantay yung foam sa bawat kanto. Yan. Bawat kanto. Maging flat siya.
Ganito kami dito mag kumot. Lagi may foam. Yan. Yan, bawat kanto ay may laman na. Pumasok na yung foam sa bawat kanto. Kaya, ganito na ang aming kumot. Ganyan. Ganyan. Yan, ganyan ang akin bed dito sa amin. Ito lang ang munting kwarto namin dito. Munting kwarto. Yan, ganyan. Munting kwarto namin dito. Ayan. Kaya pag ang kumot namin dito, pag linalabahan, parang punda rin yan, tinatanggal dyan sa foam. Para ang iba, ang pinaka punda lang nito ang lalabahan. Ito lang na pinakapunda ng foam ang lalabahan. Ang foam mananatiling malinis. Okay. Now, have a nice day. Have a good dreams, sweet good night and sweet dreams sa mga matutulog na kung saan man kayo na lugar na gabi na ngayon. Good night and sweet dream. O sa mga araw ngayon, have a good day. Okay. Thank you sa inyong lahat. Ito na ang yari niya. Tinatakpan ko lang ang unan kasi para hindi malikabukan.